Dollar dito sa may uh, Lisboa Exchange. Yan. One, yung isang one hundred U S dollar ay nagkakahalaga ng oh, uh, one hundred U S dollar. Nandito ako ngayon sa may ano, uh, hilera ng uh, papuntang uh, Lisboa. Yan, makikita mo yung Lisboa dito. At bibili, bibili ako ng ano dito. Bibili ako ng uh, U S dollar dito sa may uh, jet ko. Dito guys, at bibili ako ng U S dollar dito sa may counter. Yan po yung exchange rate. seven point three five yung exchange rate. Yung sell rate nila, seven point seven nine. Yan, makikita mo dito. At bibili ako ng U S dollar dito. Hintayin natin tong uh, si uh, Lolo at uh, nagpapalit siya ng pera dito. So medyo hinihintay ko siya. Oh yeah, uh, one hundred U S dollar.
Six dollar.
Six dollar? Two. Percent.
換人仔。
Ito na guys, ang uh, nabili kong U S dollar dito sa may uh, Lisboa Exchange. Yan. Makikita mo ngayon yung nabili kong U S dollar. Uh, titignan natin yung uh, exchange rate. Nandito yung resibo. Ay, yan. Okay. Na-explain ko lang, no, ang one, yung isang one hundred U S dollar ay nagkakahalaga ng eight hundred five point two zero. Ito yun. Uh, one hundred U S dollar to. At uh, nakabili na ako dito sa may uh, uh, ayan, Lisboa Money Exchange, sir.